Good morning, everyone! Today is a very nice day kasi bakasyon ng mga bata. So pupunta tayo ng mountains. So ayan oh, excited na yung mga chikiting natin. Yung dalawa kong chikiting and yung asawa ko. Ngayon pa lang makakababad. <laughs> So yun, samahan mo kami sa biyahe at tignan natin kung saan tayo pupunta.
With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who steal, till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo Dance, such a fine romance. And bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal. How will I cope without your world? How will I cope without your heartbeat? How will I cope without your
Yan, kakarating lang natin dito sa La View. Nandito tayo sa veranda nila. Ang ganda, foggy. Bali ano na, 1 o'clock na ng hapon. Tapos ganito yung weather dito. Very foggy. Medyo nagdi-drizzle. Ganda ba, nak?
Yes.
Yes.
Opo.
Yung fog doon nanggagaling. Actually, parang doon yata. Bumababang ganyan. Tapos dito tatawid na naman siyang ganun. Kasi pag ganito yung hangin. So, ayan. Yan yung mga narerentahan din yung mga parang mga bahay na yan. Tapos meron din silang mga tambayan dyan sa baba. And pwede ka rin mag-swimming dyan. Yun lang, malamig, di ba? Tapos ito, kung saan tayo nanggaling, dyan yung ano, yung reception and also yung ano nila, yung restaurant.
Nakapag-park na tayo. So yan, punta na tayo dun sa ating room.
I remember this.
Nice!
I remember this.
So yan, meron tayong, ano to? Double?
Double, tapos meron din isa.
Double, tas may double din sa taas. So meron ding maliit na sofa here. Tapos split type aircon. Tapos check natin yung ano, CR, Mikel.
Pwede ba mapunta up there?
Yan, nice. Ah, so yan, may hot and cold pala. So yeah, toilet. Okay naman, malinis. Oh, be careful ah.
Hindi ko mapunta.
Bed sa taas.
Kailangan, Adrian.
Ah! So yan, merong double din na kutsyon. So okay naman, mukhang cozy.
Very cozy.
So ito yung view from our room. So dito tayo ng 2 nights, 3 days and 2 nights. So tignan natin kung anong pwede natin gawin dito. So sa ngayon kita nyo naman merong 4 na pool dito. Tapos dun sa taas merong isang pool. So tignan natin. Kasi naalala ko before, dito kami nagsiswimming. Ice cold water talaga eh. So, pero ano, mas malamig kasi nung time na pumunta kami 2 years ago. Kaya ngayon parang medyo mas warmer yung ano, yung klima. So hopefully hindi ganun kalamig, pero feeling ko malamig pa rin talaga yan. Labas na tayo. Let's go swim habang umaaraw na. No? Yay! Oh, go. Okay. Yan, pababa na tayo doon sa ano, sa swimming pool. Buti at umaraw. Medyo uminit-init ang panahon. Parang ano, meron dong ano, Mikel, parang hanging bridge. Puntahan natin mamaya.
Sige.
Kung ano, kung malalim, para alam ni Adrian. Oh, go jump! Yeah! Lamig ba? Super lamig?
Malamig.
<laughs> O, ikaw Adrian, try mo.
Hindi ganun ka.
Kalamig. Yun oh. Galing ah.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. A deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Dinner time.
Very excited.
Excited? <laughs> Ano kakainin natin?
I don't know.
Ha?
I don't know.
You don't know. Okay. Check natin mamaya. So, yun. Lakad tayo paakyat ng restaurant. Sama kayo para makita nyo paano pumunta doon from dito sa aming A-house. Okay guys, lakad na kayo. Una na, go.
Paano?
Up, lakad na tayo. Go.
Go.
Ah, sa restaurant.
Saan?
Yung kung saan tayo nanggaling kanina.
Yan.
Yes, lakad tayo dyan. Ay, hindi mo na ma-remember. Wala pa pala ikaw kamuwang-muwang dati, no?
Ano? Dito?
Yan.
Buhay pa ako dito.
<laughs>
Ano, wala ako? Dito?
So, yan. Diyan tayo nakapark.
Ay, ito, dito, dito.
Nice. Nice project car. Kompletuhin natin yan. And this is the view. Nice view. Okay, so dito tayo maglalakad. So, dito rin tayo nag-drive kanina. Sarap maglakad, no?
I cold cold.
Cold ba? Cold ba, Adrian?
Opo. I'm so warm.
O yan, oh, may ano, sapa. I think tawag dyan sapa.
Wow, ang liit.
Liit lang, di ba?
Ah, dan galing. Daddy, dan galing.
Yes.
All the way there.
So, dito tayo akit ngayon.
Ito?
Yan, dyan. Oh, be careful ha, baka may kotseng bababa or aakyat. Oh, ikaw.
Rocket? Rocket?
Yeah, apat, akyat, akyat.
May rocket?
Sa left.
Dito?
No, here. So, ito meron silang building dito. May mga rooms dyan. Pinaparent din yan.
Dito ako sa side.
Nice na mga bonsai plants, no? Tingnan natin mga bonsai plants na to. Nice. Ito, ganda ng mga bonsai. Ganda ng bonsai, no, Maggie? So, yan. Ito na yung, ano, isang parking area nila. Here. Ay, kakain ka lang dyan sa, ano, sa restaurant. Pwede ka rito mag-park. Or kung puno na yung parking sa harapan ng ano. Yan, ah, daming bonsai pala rito.
Yan, La View. So, yan yung ano, dito yung reception and yung ano, restaurant nila. So, let's go inside na. Go inside. Go inside na. Good afternoon po. Okay. Pili na muna kami ng food. Bulalo. And, ang tawag dito? Pancit Canton. No?
Bulalo.
Bulalo. Eat, eat tayo.
Early.
Morning, guys! Yan, ang ganda ng paligid ngayon, no? Very foggy. Yan, no? Para tayo nasa Baguio. May mga pine trees pa. So, ngayon, ayan. Punta na tayo sa restaurant at mag-breakfast. Tapos later, after breakfast, drive tayo somewhere.
Kami po naman. Kailan na lang tayo swimming pool.
Hanap tayo ng pwedeng ano, mapaggalaan dito sa paligid. Yan na naman tayo sa La View Cafe, Resto and Resort. So, yan, pasok tayo.
With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know. One piece in hand is a start, But it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who steal, till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call?
Bakit ikaw hihilo?
Oh, yan, ano, nakapag check out na tayo. So, time to go home na. So, ano kids, nag-enjoy ba kayo rito?
Opo.
Yeah! Opo.
Babalik ulit tayo.
Yeah!
Opo.
So, ano, Maggie, ay, magkano yung binayaran natin dito sa 2 night stay natin?
5,000 yung A-frame.
Yung A-frame na room, okay. Tapos,
Tapos, for 2 siya. Tapos additional 1,000 for 2 persons.
for 2 nights. For 2 persons, okay.
Additional 1,000 per additional person.
Okay.
Si Mikel kasi ano na siya eh, considered as adult.
Adult na. So, lumalabas magkano yung per night natin? Kasama sila.
5 plus 1,000, 6,000.
So, 6,000 per night. Kasi 5,000 per night, tas good for 2 lang siya.
So, 12,000 siya.
So, every additional person is 1,000 pesos.
More than 10 years old, considered adult na siya.
More than 10 years old. So, yes. So, parang lumalabas, 3 heads kami. Tas libre na yung maliit namin.
Yung maliit. <laughs>
So, lumalabas for the whole stay sa A-frame lang is 12,000.
Mm.
So, may ano na siya, free breakfast for 4 na, no?
For 4.
For 4 na. Kasi parang nakalibre na yung bata,
Hihilo.
Libre yung bata.
libre yung bata.
Help
So, yung dinner namin, dito na lang kami kumakain sa nakita nyo naman.
I'm shaking it na kasi ginagawa ko pero wala pa.
So, parang ano, so a la carte, binabayaran namin kung ano yung mga ulam na binibili namin.
Ano bawas ulit?
Ha?
So, yun, sa susunod na lang, hanggang dito na lang.
Ano ulit na bawas?
So, enjoy na lang natin yung ano, yung trip pabalik sa bahay.
Ay, buti that way yan.
Sa ulitin na lang. Bye-bye.
I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. And bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal. How will I cope without your world? How will I cope without your heartbeat? How will I cope without your love? How will I cope without your world? How will I cope without your heartbeat? How will I cope without your love?